Kasi ginawa naman ng magulang ko yung lahat ng makakaya nila. Alam ko yun eh. Kasi ayokong babalik sa magulang ko, sasabihin nila na irresponsable magulang. Hindi, kasi yung nanay ko, lahat ng trabaho pinasok nun.
Napahagulgol ang singer na si Yeng Constantino nang ibahagi niya ang aniyay trauma na iniwan sa kanya ng pagiging mahirap noon at nagbibigay ng takot sa kanya ngayon kung sakaling magkaroon na sila ng anak ng kanyang asawa. Sa isang panayam sa kanya ni Ogie Diaz ay naging bukas si Yeng na pag-usapan ang hirap na pinagdaanan ng kanilang pamilya noon na ayon nga sa kanya isang malaking trauma para sa kanya na nadadala niya pa rin hanggang ngayon. Kaya naman kahit ilang taon ng kasal si Yeng, inamin niyang takot siyang magkaroon ng anak dahil sa pag-iisip na baka maranasan umano nito ang naranasan niyang hirap noon. Mga pahayag ng singer, ang hirap pong maging mahirap. Mahirap po talaga. Yung naririnig mo yung nanay mong namomroblema, tapos baon yung tatay mo sa utang. Ayoko talaga nun eh. Ayoko mangyari yun sa akin o sa magiging anak ko. Yun yung fear ko talaga. Gusto ko maging responsableng adult. Gusto ko pong makatakas sa ganong hirap. Gayunpaman, nilinaw ni Yeng na hindi niya sinisisi ang kanyang mga magulang sa hirap na naranasan nila noon dahil nakita niya raw na ginawa naman umano ng mga ito ang lahat upang maging maayos ang kanilang pamumuhay. Dagdag pang pahayag ni Yeng, ginawa naman ng mga magulang ko yung lahat ng makakaya nila. Alam ko yun eh. Minsan nga ayaw ng mama ko na magugutom kami. Nagsusuong ng bilao yun. Kaya ayoko pong binabalikan eh. Hindi naman ginusto ng magulang namin na ganun. Kaya ayokong babalik sa magulang ko, tas sasabihin nila na irresponsable silang magulang. Hindi eh. Kasi yung nanay ko, lahat ng trabaho pinasok noon. Kaya ayon pa kay Yeng, ang pagkakaroon niya raw ng sense of responsibility ay mula rin umano sa kanyang mga magulang. Kaya ngayong may asawa na, ay gusto niya raw na maging handa sila sa lahat at ayusin muna ang mindset at financial nila bago sila tuluyang bumuo ng pamilya. Mga pahayag pa nito, gusto kong masecure yung sarili ko at kaming mag-asawa financially para pag dumating siya tapos lahat ng gusto niya, mapupunta sa kanya. Ayoko po yung nung mga bata pa kaming magkakapatid, parang medyo mahirap yung mga problema po sa mga bagay-bagay, sa mga simpleng pangangailangan, ganun. So kami pong mag-asawa, we're really working hard to prepare kung ano man yung magiging pangangailangan in the future. Gusto talaga namin maging sigurado. Sa dulo ay pinagmalaki niya ang asawa niya dahil bagamat gustong-gusto na raw talaga nito na magkaanak sila, ay malaki raw ang ginagawa nitong pag-intindi sa kanya at paghintay sa panahon na maging handa na siya. Samantala, narito rin ang ilang mga komento ng mga netizens tungkol dito.
Mahigpit na yakap, Ate Yeng. Grabe, marami talagang makakarelate sa sitwasyon mo, ate. Marami kami. Salamat sa mga payo mo, Yenggay. Pagsisikapan kong gawin ang mga yan para mapangalagaan din ang sarili ko at ang pamilya.